Ayan o, sports car. Nissan. Sa basurahan lang.
Hello, hello mga ka-trip. Good morning. Bagong araw, bagong vlog na naman po tayo ngayon. Ngayon mga ka-trip, pupuntahan natin yung imbakan ng maraming sasakyan dito sa Kuwait, sa Salmi.
Yung Yako, Yako Medical, diyan palang warehouse nila.
Yung lugar na Salmi, yung tinatawag nilang Salmi dito sa Kuwait mga ka-trip is uh, malapit na sa boundary ng Saudi Arabia. Kaya kung babiyahe ka ng Saudi, dito ka dadaan. Actually, dalawang daanan, pero dito may daanan.
Yan, dyan Kuya Bong yata yan.
Ayan mga katrip, ngayon nandito na kami sa bayan ng Jahara.
Eh, dire dyan, diretso.
Punta sa unahan.
Jahara, Kuwait.
Yung si Crab.
Ayan, malapit na rin tayo makarating ng bayan ng Salmi.
Oo, tawid ka ron.
Meron, ano na ba?
At siguro mga ilang kilometer na lang nandun na tayo mga katrip.
Dire-diretso doon.
Yan, habang naglalakbay tayo dito sa Jahara, nakita natin dito yon, uh, papuntang Jahara Reserve. Ayan yung mga pangarap natin na isa pang pupuntahan natin dito sa Kuwait mga katrip.
Alam ko, dyan ang daan yan. Pag,
At ka, dahil napakaganda ng view doon. At syempre, bihira lang din ang nakakapunta doon mga katrip. Yan pala yan. Yan pala yung Jahara Reserve, Nature Reserve. Isa siya sa bagong tourist attraction dito sa Kuwait. At makikita mo dyan marami daw ibon na iba't ibang klase ng ibon nandyan.
Planta.
ha?
Camera sa planta. Ayan o, di ba? Yan yun.
Oo, oh, yan. Eh, camera sa buong Kuwait yan.
Hmm. Ayan o.
Kasi si Apo Khalid, nakapagtrabaho dyan. Sa lugar, sa ano niyan. Sabi niya, ano yan, buong Kuwait yan.
Wait.
Galing, no? Yan, magugulat kayo mga katrip bakit ang sobrang daming nakatent dito. Kasi uh, dito kasi sa Kuwait kapag winter season, yung mga local na nandito, nagre-relax sila dito sa disyerto. Bali, nagdada, naglalagay sila ng tent, pumupunta sila dyan pag weekend or holidays, nandito sila. Nag-i-spend ng oras nila dito sa disyerto. Kasi malamig dito mga katrip, pero pag summer naman, tanggal na nila. Bago magtag-init, tatanggalin na nila yung mga tulda nila dyan kasi sobrang init naman dito sa part na to. Pero sa ngayon kasi malamig pa, kaya nandyan sila ngayon.
Kilometers. Saudi Arabia, five kilometers na lang pala. Saudi na. Pag nandun ka sa Salme.
Oo. Border na yun siguro.
Boundary na. Hmm.
Ayan mga katrip, nadaanan din natin dito yung dump site.
Binibilo yung mga
Lahat ng basura na nakukolekta sa buong Kuwait dito dinadala. And syempre hindi na natin alam kung paano ginagawa nila dito, kung paano nila i-recycle or sinusunog ba nila yung mga
Pero mga nakukuha mo ng mga Kuwaiti na bata. Mga
bibinta.
basura.
ano ganun naman
Mga one hundred twenty kilometers yan. Mga ganun, one fifteen.
Eh, doon pala sa papasukin na Anton, ilang kilometro na yun, simula sa highway.
Layo-layo din.
May lima kaya yun?
Hindi ah.
Di lang.
Mahigit, mahigit sampu yun.
Nasa ano na eh.
Hanggang dito pala mga katrip, may mga nakatent din.
Nasa ulo na tayo.
Kapit na, mahigit
Talagang gusto ng mga local pag winter dito talaga sila mag-relax sa disyerto.
Three miles na lang. Narinig ko yung naka-live eh, naka, nasa host.
Alis wala naman tanaw na kalsada naman dyan.
Ayan mga katrip, dito sa part na to may mga camel na siya. May mga camel na tayo nakikita. Ibig sabihin, dito na nila pinapastol yung mga camel. At malayo na talaga tayo sa bayan. Ayan, dito na, sobrang dami ng tulay. Siguro limang patong na tulay ito, na mahabang tulay na dikit-dikit. Pero bakit kaya nilagay nila dito? Siguro ito yung uh, yung mga daanan ng iba't ibang lugar, yung paano ka mag-exit para mas mapabilis yung biyahe mo.
Ah, dyan na ba tayo pupunta?
Sana, nagpa-picture ka dito.
Hmm. Diyan na ba tayo pupunta?
Oo.
So, hindi siya sa proper ng Chalmek.
Layo.
Ayan, narating na natin. Liliko na lang kami dito para papunta na tayo doon sa anuhan talaga, tambakan ng mga sasakyan. Malapit na tayo mga katrip. Marating na natin. Yan mga katrip, unang bungad pa lang natin, makikita natin yung mga sasakyan patong-patong na dito. Parang, parang sandwich eh, na may layer-layer na. Grabe, sobrang dami talaga ng sasakyan dito na naka-imbak na lang mga katrip. Uh, iba't ibang klase ng sasakyan nandito. Yan mga katrip, pasukin natin dito yung tindahan ng mga makina. Ito lahat Japan. Japan yung tinitinda nila, galing sa Japan. Bali mga Toyota, Nissan, Mitsubishi, nandito yung mga makina na yan. Kasi, kaya pumasok kami dito kasi naghahanap kami ng compressor para dun sa sasakyan ni Kuya Bong. Ayan, lahat yan tinitinda. Nasa inyo na yan. Kung gusto nyo bilihin buo yung makina, pwede. Or kukuha lang kayo dyan. Tawag dito, ang tinatawag doon sa yung term na yun is chop chop. Kumbaga, hindi yan buong makina ang bibilihin mo. Kukuha ka lang yan. Katulad ng kukunin namin. Bali, bibili lang kami dito ng compressor. Kaya yung kukunin sa makina yung compressor lang.
Okay.
Yan, Altima Nissan, yung makina. Pero yung bibilin dito, compressor lang. Kakahuyin na nila to, kukunin na nila yung compressor. twenty K D.
Maganda ba yun? Jamilog, maganda ba yung tunog na ganito?
Good.
I'm good. You're good, sir?
Yes. Yes.
Okay.
Fine.
<laughs> Fine.
Ah.
Alatog ko, uh, makina niya.
Hey, which makina you want?
This one is Japan pala. All Japan.
Yes, all Japanese. one hundred percent Japanese.
Yeah, all Japan.
There is no doubt, doubt about.
Oh.
Yeah.
You can buy also full that one.
Yes, yes. It, which car you want?
Oh.
I will suggest you.
Yan, tinanggal na yung compressor mga katrip. Yan. Compressor lang yung bibilihin.
Umaandar na to. Basta ikakabit mo lang yan. Tapos yung mga accessories niya, ikakabit mo.
Yan, nakuha rin namin yung compressor at na, syempre natawaran na rin namin. Bali tinitinda nila is thirty-five K D pero natawaran namin, nakuha namin na twenty K D. Yan, pack up na kami. Syempre, maghahanap pa tayo dito mga katrip, iikot-ikot pa tayo, baka may makita pa tayo dito ma pwedeng bilhin. <laughs> Ayan, Ford. Mamimili ka kung anong gusto mo makina, no? May Ford.
Hmm.
Ano pa dito?
Ayan, dito
Kia.
Suzuki, Kia,
tindahan din ang.
Mga mags naman yun, ha?
Subaru, Hyundai.
Mga mag.
Ayan, mga mugs na.
Ayan, mugs, pwede ka rin mamili.
Ito, makina. Japan din yung mga yan.
Ayan.
<clears throat> Ayan, may papalitan na ata ng makina, oh.
<laughs> Diretso na sila dito.
Yung Toyota. Yung sa akin.
Ah, pwede pala dito ka na rin magpapakabit, halimbawa.
Oo.
Para ma maano mo talaga, no, matesting mo kung okay.
Mm.
Sila na magkakabit niyan. Tapos ano, yung para ano,
Ayan, mga sasakyan, no?
Sama salpak.
kasamang salpak. Kasi kung isa, bibili mo rito, ipapasalpak mo pa rin sa labas.
Tubig
Gagastos ka pa, oo.
Iba ang bayad. Tama nga ito, bagong-bagong putang na, oh, di ba?
Pag nagloko pa, balik mo pa dito.
Yung mga sasakyan dito, naka-apartment.
Babalik mo pa rito.
<laughs> Ayan, no?
Dito ata, Jamil, yung pinuntahan ko eh. Yung binilhan ko ng yung ano, ng doon ko nakakita ng ano, ng ganito.
Diyan katayan dyan sa dulo.
Manibela?
Hindi, galoper. No, old.
Vintage.
Maluwang pala to.
Ah, maluwang to.
Hindi nila ibenta ni Kuya Romy yung sasakyan niya dito.
Ay, ano mo nga pala, Jamil? Ilaw. Kung anong mabibili mo dyan?
Yan, kahit kahit kunin mo lang yung pintuan, pwede rin pala, no?
Oo.
Mamimili ka.
<clears throat> Dito yun eh.
Durugan.
Oo.
Katayan din yan. Ay, ang katayan.
Nakatay dito yung sasakyan.
Labo nung... Nandito pa yung galoper. Ay, hindi. Pajero na.
Ayan mga katrip, bumaba kami para tingnan yung sasakyan, yung Galloper. Kasi yung sinakyan namin ngayon, yung brand niya is Galloper. Ibig, uh, ang gagawin, titingin si Kuya Bong, titingnan niya kung may mga kukuha, makakahoy siya dito sa sasakyan na to. Actually, ang nabili namin dito mga katrip, ang nakaku- nakakuha kami ng yung sa seatbelt. Ayan. And then yung meron siyang nakuha rin niya yung starter. And then nakuha niya rin yung compressor. Ang nabayaran niya lang, total na lahat nun, is twenty K D. Ang tawag pala sa site na to, dito sa banda na to, is uh, tinatawag nilang katayan. Ibig sabihin, lahat natanggalan na nila yan. And then yung mga ibang sasakyan dyan, mga katrip, nakahilira na yan para tupiin. Pipiin yan. Lahat na yan. Kasi syempre, wala namang mga makina, tatanggalan na nila yan. Yan, yung mga nakahilira na yan, pipipiin na yan mga katrip. Ayan, habang nag-iikot-ikot ako, may nakita ako dito mga katrip, sports car. Ang tawag nito is Nissan Z sports car. Yan on, sa taas yung pula. Grabe, nakatang, na, nakatambak na rin dito mga katrip.
Sapaw-sapaw lang.
Ah, napakaganda pa oh, sayang. Tingnan mo, bali-baliktad yung mga sasakyan. Ayan mga katrip, dahil nakuha na namin yung gusto namin bilihin doon sa Galloper, ngayon nag-iikot-ikot pa rin kami. At syempre, sobrang lawak pa rin, ah, sobrang lawak pala talaga nito. At uh, hinahanap naman namin yung tindahan ng mga lorry, yung medyo mas malaki, yung mga elf. Kasi may bibilihin din na starter. Uh, sana makahanap kami. Sige, let's go. Yan sa mga kabayan natin dito sa Kuwait, lalo na yung mga may sasakyan, sasakyan dito sa Kuwait. At nakita nyo yung, kunyari, nagkaroon ng diferensya or may sira yung mga sasakyan nyo. Pumunta kayo dito sa Salmi, dito sa imbakan o tambakan ng mga sasakyan. Marami kayong makikita ng mga pyesa dito at makakamura kayo kaysa magpaparepair kaagad kayo dyan sa mga talyer. At malay nyo makakuha pa ka dito yung mga accessories ng mga sasakyan, mas mura lang. At mapapaganda nyo pa yung mga sasakyan ninyo. Kahit uh, meron dito mga mugs ng sasakyan, gulong, iba, bago pa. Katulad ng parehas ng model ng sasakyan nyo, pwede nyong kahuyin dito mga ka-trip.
Yung parang, yung mga van ba yung nandun sa dulo?
Grabe ah.
Ha? Tingnan mo. Mga lori.
Sapaw-sapaw na.
Ay, hindi ba yun? Half lorry yung nasa patong niya.
Tingnan mo naman itong sasakyan na to. <laughs> Bahala kayo dyan.
Wala, dead end na.
Karambulan.
Dead end na pala dito. Wala nang daan.
Punta doon.
Ano, wala na rito.
Baka may kalupir dito.
Ha?
Ha?
May kalupir.
Nagalo pa yan?
Walang papuntahan.
Saan kaya ang daanan yan?
Dito.
Parang doon yata ang daan.
Mga bus.
Mga bus, minibus.
Sa Pilipinas lang ito, tatakbo pa yan.
Oo.
Oh, ganda pa oh. Ano, bag baka sa half lorry.
Prado pa naman. Grabe yung Prado, nakatambak na lang. Wala na.
Mga minibus. Oh.
Sa atin, dinuduktong yung mga ano eh, mga sasakyan eh. Pag yung sira yung kaputol, dito
Hmm.
At tinan mo yung mga, tinan mo yung mga flooring na yan.
bawal ata.
Canter.
Oh, ito pala, Flori na to.
Yan mga yan.
Kia yung kanya.
Sarado. Katayan to eh.
Hmm. Kia.
Ayun ang mga Flori naman.
Mitsubishi to eh.
Yan sa kabila.
Oh, Floor.
Ano yun? Nakalagay doon? four thousand ba?
four thousand G. Kia four thousand.
Mga Flori yata yan kuya, hindi
Dito pa.
Ayan o, ayan o. Yan, parehas niya sa ito.
ba Flori yan?
Yan, puro ka Flori.
Hmm.
Ay, ito. Yan oh.
Ano?
Saan?
Kia to eh. Ay, hindi.
Ano?
Hyundai pala yan.
Ano ko ano yan?
Hindi ba Kia yan? Hindi.
Hyundai?
Hindi.
Hyundai.
Ano bang ano ng kuya? Kia?
Kia.
Hmm, Kia yun eh.
Isuzu.
Hanap kami ng half lorry na Kia.
Dito yung dito yung mga van, no. Pwede kang bumili dito ng mga gamit niyan pag yung meron kang sasakyan sa Pilipinas.
Hmm.
Oo nga, no.
Hmm. Mga pan dito.
May Isuzu, ayan, oh, mga
Kia.
saan kaya rito? Puso.
Kia ba yan?
Ayan mga katrip, tingnan nyo yung Dodge. Nandito na lang sa ano, naaalikabukan na lang at uh, nakatambak na lang yan dyan. Sayang kung mauwi na sana natin sa Pilipinas yan. Ayan, another sports car. Yan lang, dyan lang. Natambak lang siya dyan. Wala nang gumagamit yan. Ayan mga katrip, kung actual talaga na pupunta kayo dito, ma-amaze kayo sobra. Dahil sobrang dami ng sasakyan dito na kakaiba. Iba-ibang klase ng sasakyan, iba't ibang klase ng mga tawag dito ng makina na pwede nyong bilhin. Talagang, kasi tapos yung sapaw-sapaw yung mga sasakyan dito.
Kunyari, papapalitan mo yung makina mo.
Ngayon first time ko lang to nakita mga katrip.
Transmission yan.
Tsaka pag nagtanong kayo dito kung anong kailangan yung pyesa, anong kla-, anong klase ng sasakyan, anong model, sabihin nyo lang, hahanapan ka nila. Yung mga tao dito, ganun sila ka ano. Tsaka uh, hindi ganun ka, talagang hindi ganun kamahal yung mga pyesa dito. Yan ngayon mga katrip, nandito naman tayo sa B M W at syempre may nakita tayo isang Mercedes-Benz na ang tawag is a G-Class, Mercedes-Benz G-Class, yung Jeep. Nako, napakaganda. Yan nung nandyan lang siya. Siguro nagsisi-, sinisimula na nilang kahuyan yan mga katrip. Grabe. Amaze. Grabe yung mga sasakyan dito na patong-patong lang talaga. Parang ang sasakyan dito, bargain-bargain lang talaga. Sana ganito lang din yung presyo ng mga sasakyan dito sa Pilipinas. Ayan, pwede kang bag-bargain dyan. Mayroon sa atin second hand pero ang mahal din mo naman dito. Ngayon yung Dodge, oh. Dodge na naman. Nakatambak lang. Ay.
Salam.
Ay, meron din Kia. Yan yung Kia naman. Kia yung brand. Honda. Yan.
Para di mahirapan.
Kia, Honda, Mitsubishi, Toyota.
Hindi nagagapang.
Meron.
Baba ng transmission.
Uh, Japan tsaka American ng brand meron dito.
Kaya pag yung Malapot mo. Oo. Tapos may Ayan, oh, patong-patong yung mga bumper, kung ano-ano.
Dito ka lang makakahanap ng sandwich na sasakyan.
Mga
Grabe, no?
Oo. Yung mga sa- mga mga bago yan, o kinuha rin lang sa mga sasakyan kaya?
may bago. Ito, mga kaputol. Galing ano yan? Japan.
Japan.
Mga putol-putol na yan.
Sorry, Japan. Nililigtas.
Ayan mga ka-trip, marami maraming salamat. At dito na rin po nagtatapos ang aking vlog. Sana po nagustuhan niyo po yung vlog natin ngayon. And then sa lahat ng mga kabayan natin na mahilig sa sasakyan na nandito sa Kuwait, uh, sana nagustuhan niyo itong vlog natin ngayon. And sa susunod, marami pa tayong mapupuntahan ng mga lugar para uh, kung saan tayo makakamura dito sa Kuwait or sana maikot natin buong Kuwait.
Dodge, ah.
Thank you so much.